Hello! Good day kaibigan! Ang share ko ngayong araw na to is paano ba mag-timing ng rotating hook sa high speed sewing machine. Tama? Step by step ko pong ituturo sa inyo. By the way, kung gusto nyo pala yung mga ganitong video, huwag kalimutang mag-subscribe at pa-click na rin yung bell button para updated kayo sa mga video gagawin pa natin. So, tara! Huwag na tayong paligoy-ligoy, umpisa na natin. Ito po yung single. Yan. Ngayon, ang problema kasi na ito, nabalian ng karayom. Nabalian na siya ng karayom. Ah, napakaramdam na, eh, no, tumatama na siya dun sa ano, may parang may tinatamaan. Okay? Ngayon, titingnan natin ano ba yung parang tinatamaan na yon. Una, tatanggalin natin tong karayo, ito, plato, tapos itong foot. Tama? Sa foot, tatanggalin mo lang dito, may tornilyo yan dito. Ah, ikutin mo lang yan dito. Uh, tatanggalin mo lang siya. Uh, tanggalin mo, tatanggalin nyo lang mo to. Ayan. Tanggalin nyo yung foot. Tapos, itong tornilyo na to. Ayan, tatanggalin natin to. Ayan. Ayan. Tanggalin natin. Okay. Tingnan natin yung loob. Ay, grabe, ang dumi, oh. Ayan, ang dumi, di ba? Una, tanggalin natin siya. Tanggalin nyo na to. Ito, binuksan nyo na. Tanggalin nyo na itong mga tartar na yan. Ah, para maganda yung andar, di ba? Kasi, may kasabayan nga, pag madamo yung daanan, mahirap dumaan. Diba? Mas maganda yung laging malinis. Tingnan natin kung bakit ba parang may tumatama. Ayun, ayun oh, tumatama po siya. Oh. Tama, tumatama siya. Ngayon, i-adjust natin yan. Paano ba i-adjust yung rotating hook? Tama, ito yung rotating. May tornilyo po yan. Ito, isa. Luluwagan nyo lang po yan dalawang yan para ma-adjust. Okay? So, una, ito, luwagan nyo muna. Luwagan nyo siya. Mm. Tapos, yung isa rin, luwagan nyo. Mm. Luwagan nyo rin para ma-adjust nyo. Yan. Pag naluwagan nyo na, tingnan nyo, pag inikot nyo yan, oops, yun. Diba? Ma- magagalaw-galaw na to. Oh. Pag niluwagan nyo yun, magagalaw-galaw nyo na to. Tama? So, ma-adjust nyo sa ngayon. Pagka-timing naman, tignan nyo siya. Ayan. Papakita ko sa inyo.
Pag timing niya, ilubog niyo yung karayom. Tapos, pag nalubog niyo na, angat niyo na ng konti. Tama? Ngayon, yung mismong ito, oh. Ito, yung sumusungkit na, ayan yung sumusungkit, ayan yung sumusungkit. Kailangan, itatiming mo siya dun sa butas. Ayan. Itatiming mo siya. Sa pag-timing ho ng butas niyan, one sixteen lang. Ito tandaan nyo, one sixteen lang mula dun sa butas. Tama. Ayan. Kailangan one sixteen lang. Yun, yun, yun. one sixteen. Okay. Ayan, one sixteen lang. Kailangan one sixteen. Kasi pag sumobra sa one sixteen, magpapaktaw ho yan. Tama. O kaya di mo itatahi. Kailangan one sixteen lang. Tapos, pag nakuha nyo na, ikot nyo. Tapos, igpitan nyo muna itong isa. Isa lang muna higpitan nyo. Ay, ay nako, gumalaw yata. Ayan. Isang kamay lang kasi gamit ko, gawa ako, ako rin nag-video. Ngayon, tingnan nyo rin siya. Yun, okay. Sa pagta-timing naman, sakto na to, sakto. Sa pagta-timing, kailangan one sixteen. Itong unang-unang gagawin nyo. Yung dito, one sixteen, ma'am. Tapos, kailangan yung mismong tulis na yan, hindi yan bumabangga dito. Kailangan sakto lang. Hindi rin siya malayo, pero dapat nakadikit siya dito. Okay? Yan. O, yun. Ito yung butas, kailangan dito lang yung, ano, yung sa rotating niya, dito tatama. Para saktong-sakto lang. May kanal ho yan. Ayan. Ngayon, pag nakita nyo ng okay, higpitan nyo na rin itong isa. Ayan. Uy. Higpitan nyo na rin to. Ayan. Tanggalin pala natin tong bobbin case. Para sure na hindi bumara yung sinulid. Baka kasi mabarahan tayo ng sinulid eh. Diba? Ayun, nagmamara na nga. Pero madali naman yan. Iikutin lang yan. Ayan. Ngayon, tingnan natin yung timing niya. Ayan. Kailangan pagbaba niyang ganyan, one sixteen. Titignan nyo maigi ah. Kasi baka mabalian kayo ng karayom. Sakto. Okay, kaya nyo ba? Ayan o. Ayan o. Tingnan nyo mismong angat. Ayun o. Saktong-sakto siya, diba? Ayan o. Kailangan hindi tatama yung rotating hook niya sa mismong karayom. At hindi, pag ginanyan nyo, ma'am, hindi siya, hindi siya gagalaw. Hindi siya parang, tawag dito, hindi siya gaganyan-ganyan, oh. Hindi siya gaganon-ganon. Kailangan relax lang. Yan ang pinakamahuli kaya. Tapos, higpitan nyo na yung mga tornilyo. Dalawa lang naman yan. Sa tornilyo, may tatlo, may dalawa. Pero ito lang kasi dalawa lang. Higpitan nyo na siya ng maganda. Yan. Para siguradong di gagalaw.
Sira. Sira. Tapos, nasa, babalikan natin tong, ayan, babalikan natin tong plato. Ayan, titingnan natin kung maganda na yung tahi. Ayan. Ito, tornilyo. Higpitan natin siya. Ganun lang ho yung pag-adjust ng rotating. Tama? Ayan. Tapos, then, ito, ilalagay na natin. Tapos, higpitan na rin natin. Ayan, okay na. Ay, nalaglag. Ah, pasensya na mo kasi mag-isa lang eh. Ah, ayan. Higpitan ko lang, pinapakita ko lang sa inyo ng maayos. Uh, higpitan lang natin. Ayan, okay na. Nahigpitan na natin siya. Lagyan na ho natin tong bobbin case. Okay, para matry natin kung nagtatahi na ba siya. Tapos, pagkuha nito, ganyan lang. Hindi nakuha. Ah. Ito lang yung kaso. Tignan natin kung magtatahi na siya. Ayan. Pagkapaandar, kailangan akit muna yung ano, yung kuryente sa taas. Ayan, tingnan natin kung umaandar na. Yun. Okay na. Ayan, tingnan niyo ho yung tahi. Ayan. Oh, ba, maganda na yung tahi niya. Dire-diretso na siya. O, pati sa ilalim. Ah, hindi siya tumatama. Tama. O, ganun lang po mag-adjust ng rotating. O, di ba? Ayos. Kailangan yung tips ko na magawa nyo lang. Don't forget ha. Huwag nyo kakalimutan na higpitan yung mga tornilyo pag na-timing nyo na maayos. Okay?